Dapat sinulatan nila. Sinulatan nila kung...
Ha?
Dapat sinulatan nila kung door.
Ay, sinulatan nila.
Finally, we are opening it. Hi! Welcome to our home, sweetie home. Makikita nyo, ito yung before, yung itsura niya. So, very bare pa siya. Walang mga gamit at kaka-accept lang namin ng susi. At iniwan natin yung susi sa labas. <laughs> So, hello guys! Welcome to our new home dito sa Cebu. So, under Deo Residences siya. At so far, ito yung look niya. Bare look ng aming bahay. So, ito yung door. Kung makikita nyo, sakto lang din naman siya. At, uh, ito yung D B namin or di kaya switch. Ano tawag dito? Electrical distribution board. At uh, nandito yung C R. Okay, this will be the common toilet dito sa, sa baba. At, uh, yeah, meron na siyang installed slide, ay, sliding for showering. At kulang na lang siya. Ah, meron na siyang installed shower. Pero kung gusto pa ng medyo maganda, bili na lang tayo ng maganda. So that is the temporary shower. And this is the service yard. So, ito yung basin dito sa service yard. At meron din siya. Oh! May tubig. May tubig. Yeah, so dirty kitchen or whatever.
Sa pangalawang pag-usapan.
Depende kung ano yung ma...
Sa pero,
So, ito yung baling space niya. So, after three months, pag gusto na kami kung ano yung gusto namin gawin dyan, itibagin natin kasi after three months, hindi na nila under yung warranty.
ibagin.
So, may will tayo to do.
So, hindi open.
So, we are going to level two or second floor. And this is a metal staircase. I don't think we have to redo it. Yeah. So, Allah, kadilim. Madilim, daddy.
So, ito yung room number one. Oh, makikita mo si Hello Neighbor.
Pero yung mga pagchismisan.
Third floor yung sa kabila. Yung neighbor natin.
Yeah, oo, yan, yan, yan yung ano.
Oh.
Yan yung third floor. Yung service sa ano, area nila sa baba.
Oo, kailangan natin i-redo yung service yard kasi oh. Siguro ano siya, bed lang siya.
Then dito.
Oo.
Tapos maliit lang na mesa dito.
Tapos cabinet, kung saan yung cabinet dyan. Tapos ito yung, uy, bukas.
Hindi, facing kasi yun eh.
Oo. Window, ah, no, no, no.
Cover siya.
Window type.
Ano, ika-cover siya.
Kung gusto natin ng split type, ano lang siya, gypsum board.
Ano?
Hollow, hindi siya
Hindi siya solid.
solid yung sa labas. So, malamang manipis to na ano, na concrete.
Ah, okay.
At etong sa loob, gypsum board yung ginamit.
Ang galing mo. Okay.
So, we're heading to room two. Mas mahaba to dito.
Mm-hmm.
Kay Aliyah to. Kanino room?
Oo, minsan ano si Nathan.
Ha?
Minsan lang na si Nathan eh.
Oo. So, same material. Ito, concrete. Concrete na siya. At ito, plywood lang siya. So, this is the master bedroom.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Tapos, ano meron sa master bedroom?
So, meron kaming terrace dito. Maghahakbang ka. So, ito yung terrace. Anong magagawa natin dito? Maliit lang na ano. Something.
Mm-hmm.
So, okay. Yeah, at dito, meron din tayong toilet. Same size dun sa baba. At may nag-C R dito. So, meron ding sliding dito for shower para hindi mababasa yung nasa loob. Ah, nasa labas. Para hindi mabasa yung toilet bowl area. Para at least may pwedeng mag-C R na.
<laughs> Tas, oy, may mga tubig na siya.
May utility na. Kasi nga, walang usage, walang gastos.
Oo. So, ngayon, maggagalaw yung ano nila, metro. So, siguro isang ano dyan, queen size bed. At dito yung cabinet, no? Ha? Kasi nandun yung sa ano, nandun yung sa T V. So, yun lang ang ano, makikita nyo sa ngayon. Bare pa siya at hindi pa namin siya malilipatan. Nakuha lang namin yung susi kasi maghahanap pa kami ng gagawa, ng magre-renovate at magpapaganda ng unit na to. So, thank you for watching and congratulations sa aming daddy! Yeah, I'm very happy for you. Congratulations and celebrations. It's raining outside.